Yan lang guys. Lapit lang sa ano, overpass. Tatlo na sila oh. Mga magkapatid tong dalawa eh. Pareho ng kulay. Ito na nagtatago guys. Dito kami sa bike lane. Papakain kami dito guys oh. Diba oh. Gutom na gutom oh. Gutom na gutom oh. Oh. Oh, gutom na gutom. Ito naman isa oh. Yung isa, lagi yan. Yan ang suki namin guys, magpakain oh. Ning. Eh, tubig na rin. Yan. Gutom na gutom sila guys. Wala sila makain. Kaya dala namin ang pagkain. Pag dumadaan kami nagbag, nagbabike. Hello guys. Yan bike namin oh. Kulot guys. <laughs> Daming dala oh. Daming regalo ah. Saan mo pamigay kalendar mo? Saan mo ipamigay?
Dalhin ko Dalhin ko sa Iloilo.
Hmm? Kala ko dalhin mo dun sa ano mo, ipaninda mo. <laughs> Hello guys. Ano kami guys, yung mga bike namin guys oh. Ayan, mga pusa namin pinapakain. Oh, liwanag. Liwanag dito guys oh. Alas singko pa lang guys. Ito, bike niya oh. Maganda oh. Pugi, pugi. Dami nagbabike dito guys. Yan oh. Ayan. Ayan na kami dito, retain. Papakain kami guys sa mga ano, alagang pusang, pusakal. Oh, ayan oh. Ubos niya oh. Maubos. Oh, maubos din niya guys oh. Gutom na gutom. Isa. Eh, isa oh. Neng neng. Oh, ayan, busog na. Busog na. Bumaba na oh. Oh, saan ka Neng? <laughs> Saan ka? Oh, umikot. Neng. Shhh. Pupunta na siya doon. Bye-bye guys. Sunod vlog na naman. Happy New Year to all. three minutes. May akyatan ng bike guys oh. Ito dilaw. Para hindi mahirap akyatan. Yan yung dilaw oh. Dito lang yung mga pusa na yung nagtatambay. Bye guys. Ikaw lang pala mag-isa dun, Lot. Ikaw lang mag-isa. Picture tayo, Lot.